Ito ang nakater ni Jambe. Yan hanggang dyan. Oops, wala na. Oops. Wala naman, di naman niya kinater dyan. Eh, dito lang niya kinater, oh. Yan, dyan. Kasi nahirapan daw siyang magbukas ng grass cutter ng makina. Kaya hanggang dyan pa lang yung nakakater niya. Yan. And then the rest, yan, nagsunog kami kanina dyan. Unti-unti nang sinusunog ang mga ano. Ito, tabas-tabas din kami dito. Aba, tabas din eh. Hindi, madamo pa rin. Marami pa. Mga ilang araw pa to. Madamo pa rin that area. Kasi hindi naman mahirap gamasan dahil light-light lang naman ang mga damo-damo. Pero mahaba, malaki kasi maluwang kaya matagal-tagal din. Yan, di pa nag-start dyan sa ibaba dyan. Dyan pa, marami pang gagamasin dyan. Okay. Tsaka ang panahon ay huwag sanang umulan. Alright. And later, uuwi na ulit kami. Babalik na lang kami mamaya. Kasi may pupunta na kaya si Perji.
Ito naman po yung sa left side, papunta sa palabas. Uh, nasa kalahati pa lang ang aking pinaggrass cutteran kanina. Yan. Hanggang dun sa may baybay gilid. Dito. So, ganyan. Yan. Bukas na ulit. Ito po yung sa may babaan ng kawayan. Sa dulo. Punta po tayo sa may gilid. Ito yung pinakang gilid. Papunta doon. Sa pinakang sulok.
Yan po. Tapos, ito yung pinakang dulo. Tapos papunta doon. Sa papunta na tayo sa harapan. Ito yung pinakang gilid. Yan po. And then, hanggang dini po yung natapos nila ngayon. What's up, guys?